So ayan guys. Oh. Ito yung ano ma'am? Ilang ano to ma'am?
5.7 feet. 5.7.
5.7. Ito yung pambata. Ah, ito. Okay. Ito guys, mga malaki. Ayan. Ganda guys oh. Ito naman sa mga bata. Ayan mga bay. Hindi masyadong ano, taas. Ayan to, may hagdan pa. Ano ba ito ma'am? Hot spring? Regular lang. So yan, ito lang yung con nila guys. Ayan. Then may ano pa sila. So ito yung kumbaga pavilion, no?
Pavilion. Tables and chairs kasama na po yan. Wi-Fi video okay kasama na.
Ah, package, isa package na yan.
Opo, package.
Pati ito lahat.
Opo, lahat po pwede niyo pong gamitin. May grilling station din po dun sa gilid.
Oh, may court pa guys, oh. Hindi kayo maglaro dito guys, oh. Yan, malaki yung ano dito guys, oh. Kung parking lang naman, nako. Ang lawak. Yan. So yan. Yan, isang package na to guys. Ito, mayroon silang, yun, mayroon swing door sila. Swing door ba tawag nito? Tama ba? Swing door? Yan, oh.
So abangan nyo na lang guys, oh.
How far I came, dog, I ain't had no guidance. I just did my thing.